Yan, good morning po. Narito po tayo ngayon sa beach. Dahil ngayon ay linggo. Paglalangay natin yung mga bata. Saka si Papa yung ating paglalakadin para yung kanyang mga binti ay mabatak, mga litid-litid. Lakad na, Papa! Di po nakasama si Adyaw dahil may ginagawa po na Ate Nels. Eh, may dala po tayong ano yan? Linagto at saka may pansit at magkakape rin po tayo. Mamaya maglangoy pagkakape ha. Mamaya na.
Papa, langoy na ako.
Mamaya nga at kakape muna.
Ay! Ang kain.
Kakain muna pati.
Kumain na ako.
Ay, anong ulam mo? Ha?
Bye-bye.
Ano?
Ay,
Hotdog. Yan oh, ganda po ang araw. Sikat. Tapos po ang ating dagat, medyo lantap kaya mga bata eh naglalangoy.
Papa, pupunta sa
Po. Mamaya.
Oh, daming bangka doon. Ba't kayo maraming bangka?
Ayan oh, ganda po ang panahon natin.
Daming bangka eh.
May dragon boat po tayo.
Papa, parang dito tayo naglangoy. Tsaka tayo sumakay sa banana boat. Banana dragon.
Huwag ka magkurisa, baka
Dragon boat. Dragon boat.
Dito, Mama.
Ay, wait lang.
Ito, Mama. Papa, ako tayo sumakay.
Ayaw ko muna basain. Huwag mo na basain.
Dito, Mama. Doon kami sumabit.
Yan po, si Papa ay nagkakape na. Sarap po ang ating merienda.
Tatay.
Pansit at saka dinagto.
Yan sila!
Mamaya, tutuyat.
Mabaw ba nga eh? Hirap naman makuha nito.
Basta kapag mo rin kape ha. Ako din nga. Ay sus. Sama na lang kita. Ito yung cake. Ito, buwan lang kita. Ay, gusto.
Okay na? Kain po tayo ng pansit. Sarap. Sarap sa
Papa! Papa, binabang ko.
Mamaya maglangoy, kaya andam si ate.
Ito, Papa, laki ng ginawa ko.
Wow, ganda ng biyog-biyog. Huwag mo ilapit dito, baka mapalagay sa pansit.
Ang pansit.
Biyog, biyog.
Alam nga ko yun.
May 0.5.
Sarap tayo may kape.
Dito, Papa, dito ko muna, ha? Ito, dito ko muna.
Tama-tama po sa ano, katawan, no?
Init, painitin mo para tumida.
Dahil maaga pa. Maya-maya po tayo alis na rin na to, mainit na. Ayan po, naglalangoy na si Dustin. Oh, tuwan-tuwa mga bata. Dahil ano, medyo mahina ang dagat natin. Saka si Gio.
Painitin mo din pa.
Psst, huwag lang malalim, Gio di. Gio! Dito lang ah, malalim na diyan.
Ang ano ah. Ang mahilig sa mga ganyan ito, mga
So ayan po, nakakain pa sila oh. Masarap naman yung pansit. Oh, ubos yung pansit, kalating kilo. Ako po muna sisilong dahil mainit, mga kamaliyo.
Hindi manalo.
Gio, yung kape mo, Gio! Sobrang lantap po, oh. Hindi pa ako makalabas dito sa kubo dahil ano, mainit. Wala ito na lantap, oh. Tayo po uuwi na rin. Yung kapatid ko po nagagayak na pa na. Yan po ang kapatid ko. Injing. Uuwi na rin po tayo. Naglalangoy lang natin yung mga bata.
Po, palis na tayo. Sakay na, Tutoy. Sakay na.
Mami, yeah.
Yeah. Sakay na.
Doon mo siya yung ano, katabi mo.
Ito sa loob, dito sa loob.
Hindi, doon ah, katabi niya.
Ito ay.
Oh, hala.
Ako din.
Magbuhos ka doon ah.
Ha? Sus. Buhos na, buhos.
Oh, Dustin ah, Dustin.
Magtsinilas yung chinilas.
Dustin ah.
Wala na siya. Ako muna.
Oh, what the Dustin? Natabakan mo na yung aking ano? Ha?
Lasing buhos din.
Oh, ikaw, ikaw, ikaw. Batang ano? Batang uda. Uda, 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 uda. Ah, ay nagsabay pa talaga sila.
Oh, yeah, yeah.
Sa may puwit nga, tita, to. Iyan yung mabutik ko.
Sakay na, tayo na.
Oo na, kasama to ah.
Doon ka kalapit ni Lolo Bitin. Doon ka kalapit ni Lolo Bitin.
Okay na yan.
Eh, dito na si... Sito dito na saan ka? Basta yung mga ina. Kalapit ka ni Lolo. Yung ay kay Deber pati. Kumbaga ano? Charing!
Sakay na, Totoy, tayo na.
Yung aking ano? Gio!
Yan po, ito po pinahingi ni Ate Nels ng ulam. Ito po binabad sa toyo. Yan. At ako po magluluto, kakain po kami. Kakain po kami ng umagahan.
Roblox.
Yan.
Roblox.
Pahingi po sa akin ni Ate Nels. Eh. Kami po may pang-ulam na. Talaga po ang bangus eh, malalaki po ang ulo. Napahingi ni Ate. Binabad po niya ayan sa rekado at saka po sa may toyo.
Ah, Gio. Bakit nga? Hindi na kita ko bakit. Bakit mo? Eh, susumbong ko. Sabi mo.
Yan po, tayo po magpiprito na. Ito po ang ating gamit na mantika.
Gio, ilipit ko na.
Lagay na po tayo ng mantika sa kawali.
Bakit naman? Nanonood balak dito. Yung akin sa inyo, ay, lagi nagkaano sa 7, 8, 9,
Yan po, tayo po magsasaklang na.
Eh, pang mamaya ko. Papalamigin ko.
Yan po, salamat po kay Ate Nels at kami po may ulam.
Yan po, atin na po siyang bibili ngayon. Mabango po pala ito pagka binabad sa rekado. Sa tuyo. Ang pritong bango. Ang bango. Yan po, atin na pong aahonin at luto na ang ating prito na bangus.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wow. Talaga po naman. Bango. Ay, magsasaklang ulit. Nasasaklang na po ito.
Kain po tayo ng almusal.
Kain po tayo. Masarap po ating ulam bangus. Galing po kay Ate Nels.
Salamat, Ate Nels.
Salamat sa ulam.
<laughs> Narinig mo yung sinabi ko?
Kain na.
Hindi po nakasama sa beach si Adyaw at ano, may ginawa pa Ate Nels.
Paborito mo itong dugo. Be.
Kain po tayo.
Ketchup iyan. Hindi yan nilagyan ng dugo. Ito yung nilagyan ng dugo.
Yan lang.
Hani nga, mama. Joke lang.
Hindi ko, kakain ka.
Hindi po.
Ayaw mo na aming ulam.
Ayun na yan ang ulam.
Gusto mo yung isabauhan eh.
Sabaw, fry.
Kami naman walang ulam. Wala naman kami sabaw. Ngayon.
Aray ko. Kamuta na yan. Bakit kakunti na ito?
Mamaya. Kumain ka na at mamaya. Parang masarap na eh.
Kape.
Kakaunti ng tubig.
Ha?
Ang po, tsaka po tayo may kape.
Ama, lagyan mo. O din.
Wala.
Hindi yata nakakain ng ano ah.
Ano?
Walang ketchup.
Ba. <laughs> Dami yan ah.
Kino ka nung
Wala.
Anong nilagay doon sa ketchup?
Ay.
Yan maang. Di mo alam. Ayan nga. Ay, anong nilagay doon sa ketchup? Dugo. Ayan. Tubig.
Kain po. 20 minutes. Ang papapadala ni ate ni ka ng Edro.
Pinutol.
Tsaka ano yung pinahil sa akin kaming kalabaw. Yung daw niya. Sa akin ganito binabad na bangus.
Ito mo na.